Huwag kang sisilip sa pool ng alas-tres. Nagsimula lang ito sa biruan, pero isa sa amin ang hindi na nakauwi ng normal. Tuwing summer, naging tradisyon na ng barkada namin ang mag-rent ng private pool sa Pansol, Laguna. Kasiyahan, inuman at kulitan buong magdamag. Pero nung gabing yon, iba ang naramdaman namin. May nagpaparamdam. Alas-dos ng umaga, nagsimula nang magsipasok ang iba para matulog. Lima na lang kaming naiwan sa poolside, nagtatawanan, nagkukuwentuhan. Biglang nagbiro si Paolo. "Guys, alam niyo ba yung kwento? Sabi nila, ‘wag ka daw sisilip sa tubig ng pool kapag alas-tres na kasi may ibang nakasilip din pabalik sa'yo.” Napatahimik kami, siyempre, mayabang si Kevin. Hindi daw siya naniniwala, alas-tres na. Pabirong lumapit si Kevin sa gilid ng pool at sumilip sa tubig. "Hahaha, wala naman eh! Mga duwag kayo!" Bigla siyang naputol, nanigas ang mukha niya. Napatras siya, nanginginig, halos hindi makapagsalita. "Ano yon? Sino yon?" Napasigaw siya. Sinilip namin ang tubig. Wala naman kaming nakita, pero si Kevin, halos maiyak sa takot. May babaeng lumulutang sa ilalim. "Putangina, kinukuha niya ako." Bigla siyang hinila pababa, kahit wala namang humahawak sa kanya. Nagkagulo kami, sinubukan siyang hatakin, pero parang may nakahawak sa kanya sa ilalim. Lumabas ang mga kuko niya sa pagkapit sa semento, pero palalim siya ng palalim. Mabuti na lang, nahatak siya ni Paolo bago pa siya tuluyang malunod. Nang makalabas siya, nanginginig siya parang wala sa sarili. At ang mas nakakatakot, basang-basa ang braso niya ng tubig. Pero may bakas ng kamay na parang hinawakan siya. Kinabukasan, umalis kami agad. Si Kevin, nilagnat ng 3 araw at hindi nagsalita tungkol sa nangyari. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung ano yung nakita niya sa tubig, pero isang bagay ang sigurado ako. Hindi na ako sisilip sa pool ng alas-tres.